Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Sa ating ebanghelyo ngayon, malinaw ang pangako ni Jesus sa mga tunay na sumusunod sa Kanya. May buhay magpakailanman ang naniniwala sa anak. Kung sino man ang tunay na may pananampalataya kay Kristong Jesus, maliligtas. Subalit anong uri nga ba ng pananampalataya ang hinihiling sa atin ng ating Panginoon? Isa po itong buhay na pananampalataya na palaging hinahanap ang kalooban ng Diyos, palaging tinatanggap ang kabutihan ng Maykapal para magpasalamat sa Kanya at maibahagi ang grasya sa iba. Ang buhay na pananampalataya na handang pasanin ang krus ng paglilingkod alang sa kabutihan ng kapwa. Ang nakalulungkot po mga kapamilya, madalas nabibitin ang ating pagsasabuhay ng ating pananampalataya. Madalas magaling lang tayo sa salita, kulang naman sa gawa. Yan pa nga lamang po sa social media, hanggang like and share lang tayo sa mga post na nakakaantig sa ating mga damdamin patungkol sa kabutihan ng iba. Tayo po kaya, kailan naman tayo tunay na makakashare ng totoong pagmamalasakit sa buhay, lalong-lalo na po para sa mga taong mukhang nakalimutan na nga ng ating lipunan. Sabi nga po nung una ni Mahatma Gandhi, isang Hindu, I like your Christ. I do not like your Christians. Your Christians are so unlike your Christ. Naku po, magising na po sana tayo sa katotohanan. Hindi lamang po tayo Kristiyano sa pangalan, maging Kristiyano nawa po tayo sa ating kilos at paninindigan. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang huwag sasayangin ang araw, mamuhay ng tama. Dahil every morning is a blessing.